Oh, yan oh, ang dami. Ah, grabe yung windmill oh. Oh. Ah, ang dami ah. Kahilera talaga yung windmill. Ano nga, swerte kami ngayon kasi maganda ang panahon, tas walang mga turista masyado.
Ang ganda ng panahon.
<laughs> Kami-kami lang. <laughs> Parang solong-solo namin yung lugar eh. Kami-kami lang eh. Okay rin to ah. Oh, ito na. Patapat. Oh, ito na nga. Patapat. Oh, ito. Patapat Bridge. <laughs> Woo! Nandito na kami. Patapat Bridge. Yan oh. Oh, di ba? Patapat Bridge. Tingnan nyo ah. Ganda, di ba? Oh, ang daming nagpa-picture dito. <laughs> Doon tayo sa git- may gitna. Pag muna dito kasi good morning. So, pagigising lang namin. five, ah, magpa five A M na. five A M na mo? five A M.
Oo. Saktong sakto.
So, sarap ng tulog. <laughs> Isang campsite na naman ang na-unlock.
Hmm.
Pagudpud campsite. So anyway, ah, uh, bumalik kami sa daan kasi sabi ko uh, kagabi, balikan namin muna yung Patapat Bridge. Kasi medyo malayo siya dito sa ano, sa uh, Pagudpud Sentro. So, pabalik kami ng daan. Tapos, ano muna, daan kami ng, ay, uh, hanap kami ng lugar na makapagluto ng breakfast. Maaga pa naman eh, so, luto muna kami ng breakfast. Tapos, kain, yun na. Uh, diretso na sa Patap Patapat at pabalik dito. Yung uh, windmill, tsaka baka ano na kami mag, ano na, yung sand dunes, ganun. Diba? So, mag-ikot-ikot na kami sa ano, Pagudpud. Kasi yung check-in time ng uh, resort is two P M. So, ano nga, uh, parang uh, babalik ka, ikot-ikot muna kami hanggang two P M. <laughs> Okay. So, tignan niyo yung uh, view namin sa umaga. Oh. You know, sa malayo. Doon, oh. Talagang doon, oh, puro, ano eh, lahat mga windmills. <laughs> So, talagang ano kami, nasa ano, highway. Talagang ano talaga, lawak. You know. So, three sixty view.
Tas ano dito eh, palayan. Lawak. Okay, so yung windmills, oh, ang dami oh. Talagang dikit-dikit sila oh. Dami. Magkalapit lang sila eh. Iba siya sa Guimaras kasi yung sa Guimaras, ah, magkalayo sila. Ito, parang, parang ang lapit-lapit na siya sa isa't isa eh. So, okay ah. <laughs> Pagudpud. Windmills. So may nahanap na kaming bagong campsite dito. Dito banda. Nasa ano pa rin, nasa highway pa rin. Pero parang ano siya eh. Mas safe. Kasi ano, parang ah, dead end sa ano, high, ah, parang daanan. Nag-widening tas hindi natapos dito banda. So dito na kami. Malapad naman yung daan eh. Parang one, two. Ma- talagang ano siya eh, parang six lanes. So, tas ano, tingnan niyo yung ano, paligid namin. Fresh air <laughs> and pagudpud. <laughs> Sige, sige, lit- luto muna kami ng breakfast ah. So, parang ganito yung nangyayari pag nagluluto kami. <laughs> Ganyan, no? Ito yung tinatawag na campsite. <laughs> So, parang ano talaga, parang, hindi parang, literal na ano talaga kami. Ah, nagluluto sa gilid ng daan.
May tubig pa lang tayo.
Na, ah, sige.
Ang ganyan.
Saan?
Ay, wala pala. Ay.
Oh. So, tingnan niyo. <laughs> Ano siya, out of the ordinary. So, mas ah, maganda pag uh, minsan-minsan, di ba? Out of our comfort zone. Ginagawa namin parang, ano to eh. Ah, ano siya, ah, test of, ano to eh, test of parang survivability ng isang tao. Diba? So, ang gandang experience din. Kasi, Di ba, nasanay tayo sa ano, yung nasa city lang tayo, di ba? Yung, ah, ano, lahat ano na, ah, available na. So ganito is parang ano talaga, bumalik sa nakaraan. <laughs> Pero talagang maganda ang, ang experience. So parang ganito, uh, it, ito talagang nangyayari sa amin. Breakfast, nagluluto ng ganito. Ah, lunch, dinner, <laughs> ganun. So, pero sa ganitong paraan talagang nakaka-save kami. Nakaka-save kami ng, ng, ah, budget. So, yung, ah, parang yung budget namin, eh, ginagamit namin para sa mga ibang bagay. Yung, yung kunwari, ah, may activity sa isang probinsya o sa isang lugar na napuntahan namin, ah, doon namin may, ah, ah, budget kami para doon. Di ba? So, okay. So, tapusin lang namin, ha. <laughs> So, pinakita ko talaga kung, kung paano kami, ano, ah, magsta-start ng day. Okay, ganito. Ah, pero may ibang araw na ano pala, hindi sa ganito. Na yung, yung mga days na ano kami, yung minsan sa ano lang kami nagluluto sa inn kung saan kami nakapag, nakapag, nakapag-stay. Ah, at malaki silang, malaki yung lugar nila, eh, doon na kami nagluluto. Okay. So, yun. Tapusin muna namin mag, ano, ah, ready ng breakfast, tsaka magkape, tsaka ikot-ikot na tayo. Kaya sa <laughs> Okay, so tapos na kaming kumain ng breakfast. Ah, uh, busog na busog. <laughs> At nag-ano na rin kami nagluto ng ah, ulam para lunch. So, ano talaga, daming lang ako nakapasok eh. So ano talaga eh, ah, halos seafoods ng seafoods kami <laughs> dito sa norte ng Luzon.
Yun ang mas mura eh.
Oh, mas mura ang ano pala dito sa Luzon sa yung uh, ano namin na observe is yung seafoods is mas mas
Mas mura.
mura, mas or cheaper kaysa baboy. Yung baboy is minsan aabot ng four hundred per kilo eh. Sa Cebu, ano lang yan, di ba?
two ninety, three hundred, three ten, di ba? Ganun lang yung mga ano natin sa Cebu, di ba? Uh, per kilo ng lit- uh, baboy. Dito, four hundred eh. So, pero yung mga seafoods nila, yung kahapon, yung ano yun, magkano yun, mang Blue Marlin?
Pag sa Cebu yun, tag four hundred yun.
four hundred yun sa amin, di ba, Cebu. Pero ngayon, mang dito,
two fifty lang. Ay, di na tayo.
two fifty lang yung Blue Marlin. So, parang baliktad. Baliktad yung presyo dito sa Luzon.
Oh, yun na yun. Doon na tayo.
So, kaya kan ano kami, seafoods ng seafoods kami. Doon sa Cebu, baboy ng baboy naman. <laughs> Kasi mahal yung seafood. So, advan- may benefit din. <laughs> Kasi nakapag seafood. So ngayon, ano muna tayo, ay yung itinerary pala natin ngayon, ah, balikan muna namin yung Patapat. Kasi pala, pag, yun nga, sabi ko kahapon na pag galing ka ng Cagayan Valley, papunta ng Ilocos Norte, unang-una mong madaanan, isang Patapat Bridge. Tapos may mga windmill na. So unahin muna namin yung Patapat. Ikot-ikot muna kami. Patapat, tsaka yung windmill. Tsaka Kapurpurawan. Tsaka an- punta kami sa Saud Beach, baka mag-day use kami doon, maligo lang kami. Kasi sarap maligo ng dagat din eh. At makapag-freshen up. Tapos uh, yung lighthouse na din na nandito sa Pagudpud. Tapos, ayun, pikot-ikot kami sa ano nila, City Hall, mga ganun. Explore namin yung Pagudpud, di ba? Uh, baka mas marami pang ano eh, hindi pa namin alam. Mas marami pa palang spot dito, hindi lang namin alam. So tara, punta tayo. Nasa ano kami, parang mga, yung mga windmills, o yun oh. Di ba? Malalapit namin sa mga windmill. Oh, ito, ang windmill. Oh, yun oh, ang laki. <laughs> Di ba? Ano pala dito, yun yung sabi ko uh, kanina, wag kahapon ba yun, uh, parang magkatabi lang yung mga windmills dito, tas ang lalaki talaga. Di pareho sa, ayun, yun oh, ang laki oh. Di ba? Sarap talaga namin. Windmills ay umiikot talaga. Parang siguro talaga malakas yung hangin. Pero dito sa baba, di naman ganun kalakas. Pero siguro ang, ang hangin dito is malakas sa taas. Uh, time check ha, eight A M. So may whole day kami na i-explore ang Pagudpud. Ang ganda ng Pagudpud. Sabi nila, oh yan oh, ang dami. Ah, grabe yung windmill oh. Oh. Ah, ang dami ah. Kahilera talaga yung windmill.
Okay, so may ano dito nakasulat. Ano yun?
Kaugnayan.
Kaunayan.
Kaugnayan eh.
Kaunayan. Kaunayan. Kaunayan.
Basta yun na yun.
<laughs> Yun na yun.
Same spelling.
Iba kasi yung pagbasa ng Bisaya sa ano eh. Sa iba yung ano namin, yung way ng pagbasa sa isang word sa parang mga syllable compared sa Tagalog. Parang matigas kami magsalita, parang ganun. Parang galit. <laughs> Ganda ng view, oh. Ano kami? Ah, malapit na sa ano eh. Patapat Bridge. So, you know, ganda ng view. So, anytime, eh, nasa Patapat Bridge na kami. Kadadaan lang namin sa ano, na, nadaanan namin yung Blue Lagoon. Sige lang, balikan namin mamaya. Kasi parang sikat din yun eh. Blue Lagoon. You know? Ganda ng view. Oh, grabe. Ganda ng view. Oh. So, bali ano kami ha? Nasa kabilang side naman. Nasa dulo ng Pilipinas sa kabilang side. Kabilang side ng Santa Ana. <laughs> Pero hindi pala yun ganun kalapit. Babiyahe ka ng two hundred plus kilometers from parang east to west, coast to coast ng uh, tuktok ng Pilipinas. Mga two hundred plus kilometers pala yan. So parang ito na eh, ito na eh. Uh, tingnan natin na Patapat Bridge.
Ito na yun.
Ayun no, nakikita na namin eh. You know? Nakikita na. Ano nga, swerte kami ngayon kasi maganda ang panahon, tas walang mga turista masyado.
Ang ganda ng panahon.
<laughs> Kami-kami lang. <laughs> Parang solong-solo namin yung lugar eh. Kami-kami lang eh. Okay din to ah. Ah, so papasok na tayo ng Patapat. Ito. Ah, ito na. Patapat. Oh, ito na nga. Patapat. Oh, ito. Patapat Bridge. <laughs> Woo! Nandito na kami. Patapat Bridge. Yan oh. Oh, di ba? Patapat Bridge. Tingnan nyo ah. Ganda, di ba? Oh, ang daming napipicture dito. <laughs> Doon tayo sa git may gitna. Wag muna dito kasi ano eh.
Ah, uh, dito na rin tayo kasi nandito yung mga sasakyan eh. Eh, dito na tayo. Dito yung mga motor eh.
Ano yung gibaligya din?
Wait ah, picture tayo.
Mo sa gibaligya dira ma.
Baba tayo.
Pwede tayo dito, Pangs?
Oh, kasi nandito lahat eh. Oh, dito na tayo. <laughs> Ayan ba? May mga <laughs> sticker yung ano, yung palamig.
Palamig. Sa malamig. Sa malamig.
Bili tayo, tas uh, dikit na rin ng sticker niya.
Gusto mo sa malamig?
<laughs> Wait ah. Oh, yun oh. Ang daming nagpa-picture din. Hindi pala, ano, ano, ano kami, tatlong van. Tapos ang dami palang tao. Ah, pero doon wala oh. Ano pala siya, mataas na bridge. Mata ayun, dagat yun. Pero mataas to ha, sa in person. Patapat. Ano kami? Ano muna, picture picture muna. Saglit lang. Pili tayo dito. Sana lang Patapat Bridge. Pampalamig. <laughs> Dikit na rin tayo ng sticker. Maraming yan eh. Sticker.
Tama, baka kasi ba
Boss, mga ano to, mga ano yung motovlogger yung dumikit dyan? Ng mga sticker.
Mga
Ah, marami palang pumupunta dito. Oh.
nadaanan din na. Pati si Charlie yan.
Wala lang sir, si ano, yung nag-viral ngayon, you tell me.
Si Telmi.
Hindi.
Oh, ito rin, nakadikit na sa akin sticker niya, si Yana.
Tell me, bakit nga ba?
<laughs>
Nagbigay ng respeto eh.
Yung ano, eh, Ampas Loopers, kilala niyo? H L?
Ay, hindi pa ito na.
Oo. Oh. Pwede magdikit?
Pwede.
Pwede sir.
Sige, sige.
One, three, four.
Dito, papa.
Kung sa Sahara, ano? Para
One, two, three. Ano yun?
Mayat lang itong sticker ko, kala ko mayat.
Dali. Dito sa ilalim ng barrio. Ito, sir. Sir. Parang nakapag.
Sige sir, kahit ganyan sa patapat.
Oo.
Okay ka mo.
Well, sige sir,
Oh, naka-video. <laughs>
Hindi ko lang, sir. Kaya baka kasama ko niya. Iyo.
Ah, ganun yun. Pag uli, ang ganitong ganung araw, wala masyado.
Oo.
Normal. Tas,
Pag lang po holiday, long
long weekend.
ano na rin eh, parang pa, ma, election, di ba?
weekend. Kahit hindi, sir, pagka nagpunta ka dito ng ordinary, ano pa.
Ano yun?
Ah.
Ang pwede lang dito yung mga long weekend, yung December, kahit maulan, may tao. Mahal na araw, meron po. Basta holiday po, long weekend meron.
Kasi ang layo eh. <laughs> Napakalayo pala.
Hindi katulad to ng Baguio na normally tao.
Ayun, ang normal na siguro.
Permanent talaga, pinupuntahan talaga yun. Ito pag talaga may mga long
Ano yung ano nyo dito? Yung, yung lengguwahe nyo, Ilocano?
Ilocano, Tagalog, sir.
Ah, sa, bali mix na.
Kasi halo-halo, may Batangas dito, may Cebu din, may Tagalog.
Pero dito po talaga Ilocano.
Ay, yung pupunta dito.
Dito talaga purong Ilocano.
So, dito kami sa kabilang dulo. Daming mga sticker. Lagay din tayo. Sa solar lights nila. Meron din dito, naka, maka, nakadikit. So, talagang ano kami, nasa dulo. Kabilang dulo. Balik Cagayan Valley side ng Patapat. You know? May parang dito tayo sa ano, Patapat Bridge. Dulo sa Cag- Cagayan side. Dikit tayo ng sticker. May dalawang ano eh, may dalawang poste. So, dalawa yung dikit natin. Dikit natin to. Ah, uh, uh, Ma, patingin. You know? Bald Boy Ride is in Patapat. <laughs> Eh, dito naman tayo sa isang ano, post, post na. Bi- ah, dikit naman tayo ng sticker dito. Hanap tayo ng magandang lugar. Ay, ah, uh, uh, ayan, dito tayo. Medyo mataas. Yeah! Patapat! Ano pala, bilihan dito ng mga souvenir. Oh, tsaka ano na rin, mga pang snacks-snacks pagkain ganun. So, check out natin. <laughs> So, ano, bibili ako ng sando dito, t-shirt. Ito. Tingnan, pakita na yung ano, design ulit.
Eto.
Yan oh.
Sa'yo.
Ano lang, one fifty.
Tapos ito kay Richard.
Oo, oh, di ba? one fifty lang. Sige, try natin. Ayan oh, ang daming sticker oh. Dikit tayo dito. Dami talaga.
Mura kayo. Ah,
Tingnan natin sino yung kilala natin dito. Dami. <laughs> Grabe. Wait lang ah. Dikit tayo. So, yun. Nakalagay na tayo ng sticker. Dami talaga.